Bagong panawagan ngayon itong si Marcoleta. Suportahan daw natin itong si Pastor Quiboloy. Huwag daw natin itong hahatulan. At kung may ginawa man daw siya ay may dahilan daw ito. Ito bang si Marcoleta ay nasa katinuan pa ba ng pag-iisip itong taong ito? Ano naman ang naging dahilan niya sa panggagahasa ng mga kabataan? At ang pagsasabi ng si Pastor Quiboloy ay isang rapist, hindi ito paghatol sa kanya. Kung hindi ito ay pagsasabi lamang ng totoo sa kung ano ang tunay na pagkatao nitong si Quiboloy. Kung ikaw nga ay hindi matanggap ng taong bayan, magre-rekomenda ka pa ng isang taong ubod ng sama. Pwede kang manawagan sa mga kauri ninyo, sa mga katulad ninyo na kumikiling sa mga masasamang gawain. Ang pagkiling sa masasamang gawain ay hindi ibig sabihin niya na ginagawa mo rin. Ang pagkiling ay yung paniniwala sa mga taong may mga masasamang gawain.